So mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog na pag-uusapan natin ang mga paraan kung paano mo malalaman ang isang lalaki ay talagang tunay sa'yo at talaga namang seryoso sa'yo, ka-inspired. At kung handa na kayong lahat, masata po tayo. At muli, be inspired! At ang unang paraan, mga ka-inspired, para malaman mo kung ang lalaki ay talaga mang tunay at seryoso sa'yo is hindi labing ang pinaka-importante sa kanya. Yan ang unang paraan, ka-inspired, upang malaman mo, talaga mang matiyak mo ng isang lalaki ay tunay sa'yo at talaga namang seryoso yan sa'yo. Alam nyo mga ka-inspired, pag ang isang lalaki, hindi lang labing ang pinaka, hindi lang pinaka, yung labing lang ang pinakahabol niya sa'yo, eh ano pa ba? Hindi ang tunay na pag-ibig niya sa'yo, hindi dahil nakitaan ka niya ng mga potensyal para sa kanya, dahil sa tunay ang pag-ibig niya. Alam nyo, napakadelikado kapag labing ang pinaka-importante sa kanya. Napakadelikado pag ang isang lalaki ang pinakahabol sa'yo ay yung labing-labing o katawan mo lang. Eh ka-inspired, paano ba malalaman kapag ang isang lalaki talaga namang hindi lang katawan ko ang habol niya? Paano ba malalaman kapag ang isang lalaki hindi lang labing-labing ang habol niya sa akin o pinaka-goal niya sa akin? Eh ka-inspired, alam nyo mga kababayan, yung pinanganak kayo bilang isang babae, binigyan na kayo ng Panginoon ng power of instinct. Talaga namang gut instinct na napakalakas sa inyo. Mas pinipili nyo lang kasing maging emosyonal. Alam nyo, napakatalino ng mga babae. Alam kong may kakayahan kayong malaman ang totoo sa isang lalaki. Kung ito ba ay totoo at seryoso sa inyo. Mas nabubulag lang kasi kayo kung minsan napakahilig ng iba sa inyo sa gwapo, napakahilig sa mayaman, sa macho, at napakataas ng standard sa inyo. Mas pinipili nyo ang mga talaga namang ganyan kahit may red flag na. Pero ang totoo, alam nyo naman ang totoo na yan ay talaga namang nagloloko lang. Ka-inspired, mas piliin mo na ngayon ang utak kaysa ang puso mo. Talaga namang ka-inspired. Ganyan yan, alam mo yan eh. So umpisa pa lang magpapakita na kagad ng red flag yan. Eh ka-inspired, paano nga malalaman kapag lalaki seryoso, totoo? Ang lalaki talaga naman ka-inspired magtsatsaga sa'yo. Napaka-consistent, napakasipag pagdating sa'yo. Ang isang lalaking tunay na nagmamahal, tunay na umiibig, ay talaga naman ka-inspired, hindi napapagod na patunayan sa'yo ang kanyang pag-ibig sa'yo. Araw-araw, palagi, maghapon pa yan. Talaga naman napaka-focus sa'yo. Hindi napapagod yan ka-inspired. Hindi nagrereklamo, hindi naiinip yan. Handang maghintay, handang mapagod, handang maghirap para sa'yo. Habang buhay pa nga eh. Habang buhay, handa ka niyang mahalin. Ganyan yan ka-inspired kapag lalaki ay tunay ang pag-ibig sa'yo at hindi lang labing ang pinaka-importante sa kanya. Siyempre, kailangan natin yan. Gusto niya rin yan. At alam kong gusto mo rin yan. Hindi man ganun kagusto pero kailangan niya at gusto natin yan. Sapagkat ka-inspired, kailangan din niya sa relasyon at upang magkaanak kayo at makabuo ng isang pamilya at upang mas lalong tumibay kayo at lumayo sa tukso. Kailangan ng labing-labing, pero alam nyo, hindi sa relasyon, hindi labing-labing ang pinaka-importante.
O hindi ang talaga naman ka-inspired kung anong ginagawa niyo sa kama, kundi ang kung ano ang laman ng puso niyo sa isa't isa. Kung gaano kayo kasincere, kung gaano kayo kaseryoso, sapagkat yan ang magdadala sa inyo sa tunay na tagumpay ng isang relasyon hanggang pagtanda. Talaga naman ka-inspired kapag ang isang lalaki ganyan sa'yo, napakatyaga, hindi lang pinaka-importante sa kanya, mararamdaman mo yan, mapapatunayan mo yan sa pagdaan ng panahon sapagkat lalabas ang totoo. Ang isang lalaki ka-inspired na tunay ang pag-ibig sa'yo, hindi mapapagod yan. At mararamdaman mong hindi lang labing ang pinaka-importante sa kanya, kundi ikaw mismo ka-inspired. Pangalawang sikreto at paraan, mga ka-inspired, upang malaman mo ng isang lalaki talagang seryoso sa'yo is meron siyang ibinibigay sa'yo palagi, maaaring oras o bagay. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Alam niyo, ang isang lalaki ka-inspired, kung minsan napakadamot yan, lalo na kapag wala siyang pagpapahalaga sa isang tao, sa isang bagay eh. Pero pag lalaki merong pinapahalagahan, lalo na kapag ito ay tao at malapit sa puso niya, tunay niyang gusto, talagang seryoso siya doon, ang lalaki ka-inspired handang magbigay. Lalo na kapag ito sa puso niya ay totoo, handang magbigay ng oras o namang bagay sa kanya, handang magsakripisyo at handang magtiis. Diba? Ganyan yan eh. Ganyan ang nagagawa ng tunay na pag-ibig. Alam nyo, ang pag-ibig ay isa pinakamasarap at pinakamakapangyarihang pakiramdam sa buong mundo at mararanasan ng isang tao habang siya ay nabubuhay sa balat ng lupa. Ang pag-ibig ang isa pinakamakapangyarihang bagay sa mundo. Dahilan kung bakit nabubuhay ka sa mundo at ginawa ka ng Panginoong Diyos sapagkat inibig ka niya. Talaga namang ka-inspired ang pag-ibig ay nakakamangha at napakamakapangyarihan. Nagagawa nitong posible ang imposible kahit pang isang lalaki madamot, kahit pang isang lalaki tamad, kahit pang isang lalaki hindi focus na tao, kahit pang isang lalaki hindi determinado. Kapag isang lalaki umibig sa iyo ng totoo at napakaseryoso, handang magbigay palagi sa iyo ng oras, palagi ng anumang bagay, palagi ng anumang meron siya, palagi ng pag-ibig niya, at kanyang mga salita at pag-ibig at buhay sa iyo, sa isang mga makikita at mararamdaman mo, pag lalaki totoo sa iyo, kayo man o hindi pa, nanliligaw pa man o matagal na kayo, yan ang dapat mo mapansin upang lalaki ka-inspired malaman mo na siya ay talagang seryoso sa'yo, laging merong binibigay sa'yo. Bagay man yan, salita o sabihin nating oras sa'yo, ka-inspired. Pangatlong sikreto at paraan, mga ka-inspired, para malaman mo kung ang lalaki totoo at talagang seryoso sa'yo is inaayos niya talaga ang sarili niya para sa'yo. Yung pangatlo, ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, isa talaga namang magagawa ng pag-ibig kapag ito ay naging tunay sa puso ng isang tao, lalaki man o babae. Pag ang lalaki talaga mang totoo sa'yo, lalaking yan ka-inspired ay magiging talaga mang maingat sa kanyang sarili upang di ka mawala, upang di ka ma-turn off. Ganyan yan. Kapag ang tao, pag lalaki in love, lagi niyang iniisip ang magiging tingin sa kanya ng babaeng minamahal niya.
Kapag ang lalaki in love at tunay na nagmamahal at seryoso, lagi niyang talagang ka-inspired iniisip kung ano ba ang dapat niyang gawin upang maging good mood ka sa kanya, good vibes ka sa kanya, positive ka sa kanya, happy ka sa kanya, at talaga namang madagdagan ang score niya pagdating sa'yo, at talaga namang ibigin mo siya. Ganyan yan ka-inspired sapagkat sinong tanga na umiibig sa isang babae na gustong mapalayo ang damdamin ng babaeng yun sa kanya. Kaya lagi niyang gagawin ang lahat upang mapalapit sa'yo. Since ang mga dapat mo mapansin at dapat mo malaman, pag ang lalaki seryoso sa'yo, kung siya ay merong mga maling ginagawa, babaguhin niya ito. Tulad ng mga bisyo niya, tatanggalin niya yung mga bisyo niya. Kung dati siyang sobrang mabisyo, babawasan niya ito. Kung hindi niya man ito mawala, siyempre mahirap din tanggalin minsan agad-agad yung bisyo eh, pero babawasan niya ito. At kung meron siyang pangit na ugali, dahan-dahan din na alisin niya yan, yung pangit na ugali. Para sa'yo, since nagagawa ng pag-ibig. Alam niyo mga ka-inspired, hindi man tuluyang mawala yung mga ganyan. At least binabawasan niya. At least nag-e-effort siya. Patunay na ang isang lalaki handang magsakripisyo at magtiis para sa'yo. Patunay na ang isang lalaki handang ka-inspired gawin ang mga bagay na yan para sa'yo. Sa tingin mo ba gagawin niya ng isang lalaki kung siya ay hindi seryoso sa'yo? Sa tingin mo ba gagawin niya ng isang lalaki kung siya ay hindi totoo sa'yo? Wala siyang pakialam sa'yo. Patuloy siya sa bisyo niya. Patuloy siya sa pagmumura. Patuloy siya sa paggawa ng mali. Patuloy siya sa paggawa ng masama. Bakit? Sino ka ba? Seryoso ba ako sa'yo? Pero pag lalaki seryoso sa'yo, handa siyang magbago para sa'yo. Ayusin niya ang kanyang buhay at ang kanyang sarili para sa'yo. Sapagkat siya ay totoong nagmamahal para sa'yo. Hindi na siya nabubuhay para lang sa kanyang sarili, kundi nabubuhay na rin siya para sa'yo. Sa inyong dalawa, nangangarap siya dahil gusto ka niya. Nangangarap siya dahil nagmamahal siya at gusto niyang mapasama ka sa paglilingkod niya sa Panginoong Diyos at mabuhay sa mundong talaga namang expert kayong dalawa. Sa sa mga sikreto upang malaman mo na lalaki seryoso sa'yo. Handa siyang magbago at meron siyang ginagawang effort para sa sarili niya. Hindi lang para sa ibang tao, para sa'yo, kundi para sa sarili niya. Patungkol sa inyo, ka-inspire. Ang apat na paraan, Max Part, para malaman mo na lalaki niya na totoo at talaga namang seryoso sa'yo is sobrang focus niya sa'yo araw-araw. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Sobrang focus niya sa'yo. Alam mo, ikaw na nga minsan na nagtataka, talagang nagwa-wonder ka na, bakit ganyan? Napakarami ng oras sa'yo. Umaga hanggang hapon, maghapon hanggang gabi. Talagang lagi siyang merong paramdam, meron siyang update sa'yo. Mabilis siyang mag-reply, lagi siyang merong message sa'yo. Lagi siyang may panahon, lagi siyang available sa'yo. At lagi ka niyang naaalala, palagi ka niyang naiisip, palagi ka niyang hinahanap, palagi ka niyang gustong makasama at makausap. Ang isang lalaking tunay na nagmamahal, seryoso sa'yo, napaka-focus niyan sa'yo. Bakit? Sapagkat ang pag-ibig hindi lang laging nasa puso. Bago sa puso, saan? Sa utak. Palagi ka niyang naalala, palagi ka niyang naiisip, palagi kang tumatakbo sa utak niya, palagi kang laman ng isipan niya, palagi ka niyang hinahanap, palagi siya nagmumuni-muni tungkol sa'yo.
Palagi ka niyang naaalala, palagi ka niyang ini-imagine, palagi ka niyang pinapangarap. Ka-inspired, ang isang lalaking tunay na nagmamahal, palagi kang nasa isip niyan. Dahilan kung bakit lagi siyang nakafocus sa'yo. Dahilan kung bakit palagi siyang update ng update sa'yo araw-araw, palagi maghapon pa. Ang isang lalaki kapag ganyan, masasabi mong totoo sa'yo. Sapagkat paano mo masasabi ng lalaki seryoso totoo sa'yo kung siya ay pawala-wala, minsan lang kung magparamdam, laging hindi available sa'yo. Talaga naman kayo mas inuuna pa yung barkada at paglalaro ng mobile games. Mas inuuna pa yung ibang bagay na walang kwenta kumpara sa'yo. Talaga naman kahit may oras siya, hindi ka binibigyan masyado ng panahon. Kahit alam mo naman kay inspired na wala siyang ginagawa, hindi ka niya kinakausap. Mga tira-tirang oras lang ang binibigay sa'yo. Ganun ba ang lalaking seryoso sa'yo? Pag ang lalaki seryoso sa'yo, matagal man kayo o bago pa lang o nanliligaw pa lang, lagi siya nakafocus sa'yo. Ang isang lalaking totoo kay inspired, hindi magsasawa sa'yo. Sapagkat ang pag-ibig ay talagang nasa puso ng tao. Kung anong nararamdaman mo kay inspired, yung nagiging buhay mo at nagiging realidad mo. Kung ikaw laging laman ng puso niya, ibig sabihin palagi ka niyang maaalala at hahanapin pa. Dahilan kung bakit napaka-focus niya sa'yo. Ganyan ba ang napapansin mo sa boyfriend mo, sa mister mo, o sa manliligaw mo, o sa lalaking nagpaparamdam sa'yo? Pag ang lalaki ganyan ka-inspire, ibig sabihin lang yan ay totoo sa'yo. Sapagkat palagi kang nasa utak niya at nasa damdamin niya, ka-inspire. Panlimang paraan, Max Part, para malaman mo kung ang lalaki totoo at seryoso sa'yo is grabe ang effort niya sa'yo. Panlima, ka-inspire. Ganyan ba ngayon ang lalaking minamahal mo, ang lalaking nagmamahal sa'yo? Talaga naman grabe ang effort niya sa'yo? Ano bang mga ginagawa niya para sa'yo? Hatid sundo ka ba? Pinapadalhan ka ng pagkain? Lagi siya nagbibigay sa'yo? Palagi siya may oras sa'yo? Palagi kang dinedate? Palagi kang nilalabas? Lagi siya naglalambing? Niloloadan ka pa yung iba sa inyo? At talaga mo tinutulungan ka sa mga problema mo. Palaging andyan para sa'yo. Kung ano-anong binibigay na regalo sa'yo. Talagang todo effort pagdating sa'yo. Ibig sabihin lang yan kay inspire na lalaki ang totoo sa'yo. Sapagkat ang lalaki ay, sa totoo lang, lalaki pag hindi siya seryoso, pag hindi siya totoo sa nararamdaman niya sa babae, yan ay walang masyadong effort. Mag-e-effort yan pero hindi todo. Mag-e-effort yan pero alam mo, parang tipid, parang tinitipid niya, parang balanse lang, parang tira-tira lang, parang paminsan-minsan lang, diba? Parang hindi ganun kasincere, parang hindi ganun kaseryoso. Mararamdaman, mapapansin mo naman yan eh. Hindi ka naman tanga eh. Ganyan ka na ba katanga ka talaga ngayon? Para masabi mo na ang isang lalaki, pawala-wala, seryoso na ba yun sa'yo? Ang lalaking seryoso sa'yo, kaya palaging andyan. Palagi nangungulit pa nga yan eh. Sobrang kulit pa nga yan eh. Nakukulitan ka na nga dyan eh. Araw-araw mangungulit yan. Sobrang kulit niyan. Talaga naman kay inspired, gagawin niyang lahat ng effort para sa'yo. Sa mga signs talaga naman paraan upang makita at malaman mo na ang isang lalaki talaga namang totoo at seryoso sa'yo, ka-inspire.
Pang-anim sikreto at paraan ka-inspired upang malaman mo ng isang lalaki talaga naman totoo at seryoso sa'yo is halos lahat kinakwento na niya sa'yo. Yan pang-anim ka-inspired. Pag ang lalaki talaga namang seryoso sa'yo, ka-inspired, yan ay talaga namang napaka-open sa'yo. Sapagkat ang pag-ibig, ang isang mga nagagawa ng pag-ibig ay nagagawa nitong makuha ang tiwala ng isang tao. Magagawa kanyang pagkatiwalaan sapagkat magaan ang loob niya sa'yo dahil siya ay may pag-ibig sa'yo. Yan ang nagagawa ng pag-ibig, nakukuha yung tiwala. Kaya kung ikaw ay talaga namang kaibig-ibig na tao, nakukuha mo yung tiwala ng mga tao sa paligid mo. Diba? Pero kung di ka kaibig-ibig, wala silang masyadong, hindi sila nagtitiwala agad sa'yo. Kaya kung sinasabi ko nga sa inyo lagi, mag-self-improve ka, magpaganda at ayusin mo ang ugali mo para maraming taong umibig sa'yo at makuha mo ang tiwala nila. Pero gamitin mo sa tama. Ka-inspired sa mga talaga namang mapapansin mo sa isang lalaki kapag siya ay totoo at seryoso sa'yo. Nagtitiwala kagad siya sa'yo. Nagtitiwala siya talaga namang sabihin natin nagkukwento. Diba, kinukwento niya yung buhay niya, kinukwento niya lahat sa kanya, kinukwento niya yung mga bagay-bagay na pangarap at fantasy niya, yung mga sikreto niya, mga lihim niya, pinagkakatiwala niya sa'yo. Di ba nga nagiging tanga ang tao pag umiibig? Naging bobo pa nga pag umiibig eh. Walang bobo pero nagiging parang hindi nakapag-isip ng tama. Di ba? Kaya yun, nasasabi niya sa'yo, hindi niya iniisip kung mapagkakatiwalaan ka ba o hindi. Basta magaan ang loob niya sa'yo. Basta gusto niyang kausap ka. Basta gusto niya mag-open sa'yo. Diba? Pero pag lalaki hindi ganun katotoo, hindi ganun kaseryoso sa'yo, hindi ka niya pagkakatiwalaan agad. O halos hindi ka niya pagkakatiwalaan talaga. At wala siyang tiwala sa'yo. Dahilan kung bakit yung mga lihim niya, nanatiling lihim. Napakaraming sikreto. Ikaw na nga nagtataka, bakit ganito, bakit ganyan, bakit na sa iba mo pa nalalaman, bakit huli mo na nalalaman, hindi niya sinasabi sa'yo, hindi siya open sa'yo, hindi ka niya kinakausap, hindi siya totoo sa'yo. Marami siyang sikreto, marami ka nalalaman. O, mas totoo ba yun? Pagka ganon? Pero pag lalaki totoo at seryoso sa'yo, napaka-open niya sa'yo. Sapagkat ang puso niya ay bukas sa'yo. Kung gaano kabukas ang isip at tiwala sa'yo, ganon din ang damdamin niya sa'yo. Dahilan kung bakit ang bibig niya, ang kanyang kwento ng buhay niya, sinasabi niya sa'yo, nagugulat ka na lang bakit napakabilis ka niyang pagkatiwalaan. At pinagkakatiwalaan ka ng lubos sa kanyang mga sinasabi sa buhay niya. Ka-inspired, sense sa mga sikreto at paraan upang masabi mo ng isang lalaki totoo sa'yo. At talaga namang minamahal ka niya at seryoso sa'yo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Tapos kung kalimutan na mag-like, comment, share rin po upang makatulong din tayo sa ibang tao. At sa mga di pa po nakasubscribe, click nyo po subscribe sa baba at click nyo na po notification bell upang notify kayo pag may bago po akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po sa aking Facebook, ay may profile picture ko sa gilid at pakimessage lang po ako, pakichat. Ako po mismo magbabasa ng message nyo. Ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!